Hello! Shwin G again. At may project na naman ako dahil marami na naman binigay sa akin yung tito ko ng plywood, mga kahoy na napulot niya sa daan. At yan ang gagawin ko. Pakita ko sa yung mga plano, naka plano-planuhan lang. <laughs> Ayan. Ito sa ito ang project. Ayan, oh, ang dami. Selfie muna. Let's go. Uh, ayan, natapos din. Sa wakas. Natapos maglagari. Ayan na naman tayo. At titignan yung planong. <laughs> Hello. Ayan ang plano. Kaya lang hindi ako satisfied. Hindi tayo satisfied sa ginawa natin. Kaya isipin, isipin ko pa.